Hello, isang mapagpalang panahon po sa lahat. Ito tagapaglingkod nyo. Yan, kung napapansin nyo po, isang malabuhok na gumagalaw. Yan po tinatawag sa atin na awog o di kaya salindugok. Bakit siya tinatawag na salindugok? Kasi ito po may angking panghalina at pangpaswerte. At of course, kung gagamitin naman po ito sa depensa, nga ito po may angking tagul-iwas na kung saan hindi ka masusumpungan ng iyong mga kaaway o di kaya yung mga taong may planong hindi maganda sa iyo. At of course mga kapatid, salindugok, ito nga pala ang tinatawag ng iba na buhok daw ng engkanto o buhok daw ng kapre o di kaya duwende o maligno. Pero sa totoo, ito po'y galing sa isang uri ng halaman mga kapatid na pag siya ay maihipan ng hangin o kaya mabasa ng tubig o di kaya langis, siya po'y kusang gagalaw at yan po ang kanyang bertod. Ano po mga kapatid, mas mainam po ito gagamitin sa pangswerte dahil ito po'y may kaangking panghalina. At kung gamitin naman ito na depensa para sa mga magnanakaw, kung lalagyan mo po ang bahay mo ito ng salindugok tapos parisan mo ng tinatawag na orasyon ng para sa mga magnanakaw, ay hindi po sila makaalis sa iyong bahay hanggat maabutan mo ito. Yan po ang ating kargada na yan. So gumawa tayo ng langis at inilagay natin ang salindugok. Yan. So isang mapagpalang panahon. Sana po ay ma-like at share, subscribe nyo po ang video natin upang masundan nyo ang susunod na kabanata na ibabahagi ng tagapaglingkod nyo.